Grabe yun. Uy! Ooh! Panis! Si Ausa! Panis!
Di ko kaya yun, dito na ako. Kaya ko.
Isang magandang umaga mga idol, mga lodi. Samahan niyo naman kami sa panibago naming adventure. Uh, isi-celebrate namin yung birthday ni Susha at ni Shibi. At the same time, magkakaroon kami ng vlog content dun sa pupuntahan namin sa Laguna. Antabayanan niyo yan. Samahan niyo kami. Puntahan ko yung mga boys. Nandun sila ngayon, no? Ayan, kasama ko si Kuya. Okay, so unang susubok, si Laloy. Tingnan natin. Laloy! Okay, sunod, si Bray. Hi, butterfly! Okay, Paolo. Easy, easy. Okay, Andre. Wow! Okay, Basti, go! Wow! <laughs> Go, Nak! Woo! Ashay! Woo! Go, Nak! Woo! Woo! <laughs> Ayan. Ayan, so nandun sa Lake Laresio. So natapos nila yung ten feet natin, easy-easy sa lahat. Tingnan natin sa thirteen feet. Pagkatapos ng thirteen feet, ayun yung nakalula. thirty-two feet mga idol, mga lodi. Sa pangalawang level na yung mga boys, sixteen feet to, mauna si Paulo. Oh my God! Wow! Okay, next.
Masakit! Tabra.
Straight lang, straight. Straight, straight. Ang tagal, one minute na oh. Go!
Tuloy mo yan. Ginusto mo yan eh. Bahala ka sa buhay mo.
<laughs>
Nandito ako sa pangatlo! Nandito ako sa pangatlo! Tulong! Walang tulak, bro! Walang tulak! Walang tulak! Oh, sige, ikaw na, ikaw na. Ito maganda, oh. Hindi ako mamamatay, no?
Hindi pa naman.
Straight lang, straight.
Straight lang pa, straight lang pa pag tumalon.
Uy, Loy, mag-isa man dali, huwag niyo ilan.
Nang maabot ang langit.
Woo! Sheesh!
Mga warrior tong mga prinsesa ko eh. Yenak!
Doon lang yan, Pipito. Takot na yan doon.
Ang babaw, nakatayo lang ako.
Go! <laughs> Si Ausa.
Nang maabot ang langit.
Tulak mo din! Oh, shit!
At ito na nga ang thirty-two feet cliff diving.
Kaya mo yan, coach! Kaya mo yan, coach! Sige, coach! Talon, coach! Grabe yung bagsak ni coach.
Nang maabot ang langit.
Pakita mo kung sino ka! Wow! Go! Pau, dali, Pau! Pau, ikaw na, Pau! Sige, talon ka na! Kanina pa! Talon, Pau! Katagal ba? One! Bagsak! Air! Boom! Miss! Four! Three! Two!
Oh my God! Wow!
Game loss!
A few moments later.
Saan ka, Sang? Diyan ka lang?
Ang sakit na sa puwet. Tangina, dalawang segundo yung ano, yung butterfly sa...
Ayun na! Hala ka! Ang galing! Pani!
Ano, yung butterfly sa...
Hala ka! Ang galing! Totoo, totoo! Totoo! Game loss!
A few moments later.
Kita mo, nag-video ako dito eh.
Dre, Dre, pagka sabi mo what, tas nakatalo na ako, nagsisi na agad ako.
<laughs> Nauto kita ano sa bilang ko.
Andre,
One eternity later.
Game Sang! Ikaw na Sang! <laughs> Kakain.
Ayan guys. Grabe, mag-exhibition sila kuya. Sige. Ooh. Ayan si kuya.
Grabe yun guys.
Grabe yun. Panis, Yausa. Panis.
Di ko kaya yun, dito na ako. Kaya ko.
And so, natapos na namin yung challenge nung ten feet, thirteen feet, sixteen feet, tsaka thirty-two feet. So, sa thirty-two feet, ako lang yung tumalon, si Paolo, si Susha, at si Shivi. The rest, bading. Sheesh! And so, grabe, natapos na yung escapade namin dito sa Laresio. Sobrang ganda ng lugar na to. Bisitahin nyo to mga idol, mga lodi, lalo na kung mahilig kayo sa mga extreme adventures kasi talagang andito na lahat. From slides, uh, cliff diving, ten feet to thirty-two feet. Tapos yung uh, vlog nila, yung surf and slide.
Yung slip and fly, grabe, ang dami-dami nyo pwedeng gawin dito. And so, maraming salamat ulit sa pagsama sa amin. Kung meron kayong gustong ipagawa sa amin, comment down below lang. And huwag nyo kalimutang mag-follow, mag-like, and share ng page ng Team NelvzElla. Maraming salamat. God bless!